Sa mga naka N MAX at Aerox one five five na bigla na lang tumitirik habang bumabiyahe at kapag pinapaandar, hindi nag-i-start ang makina. Mataas pa naman ang voltahe ng battery at tumutunog naman yung relay.
Start natin mga boss. So ayaw, no? At yung kanyang magneto, ayaw talaga umikot. So walang response mga boss. Pero yung relay niya tumutunog. Ayan, no? Pero mga boss, naririnig nyo ba? Isa pa. Ayan.
Galing Tanza Cavite, nagbiyahe ako papuntang Tanyag, Bicutan para alamin kung bakit hindi ito napaandar. Ang history ng motor na ito mga boss, bigla itong huminto. Ang ginawa ni Bossing, tinulak ito sa isang motorcycle shop. Una nilang ginawa, pinutol ang wire ng stator at nung napalitan, sinubukan. Pero hindi pa rin umandar. Ang kasunod nilang pinaghinalaan, C K P sensor, kaya nagpalit sila. Nagsimula sila ng alas singko mag-troubleshoot ng hapon. Umabot nga ito ng alas onse ng gabi. Hindi pa rin napaandar ang motor. Kaya ang ginawa ni boss, nag-hire na lang ng Lalamove para mauwi sa bahay. Kapag ganito ang problema ng motor mo, meron nang napalitan at marami nang binago, hindi pa rin umaandar, ganito lang yung mga dapat gawin. Unang-una, alamin ang voltahe ng battery. Dapat nasa standard pa ito. At dahil nasa twelve point five, kayang-kaya pa nito paandarin ang motor. Kaso dito, hindi talaga umuobra. Sunod kong sinilip yung kanyang spark plug. Kung mapapansin yung pudpud na talaga. At kailangan na nga ito palitan. Pangatlo ko nga tiningnan itong bagong kabit na C K P sensor. Aalamin natin kung gumagana nga ba ito.
Meron tayong tatlong C K P dito, ano? Ito aftermarket, aftermarket, genuine. Okay, so ito yung nakakabit dito sa Aerox one five five. Tinanggal natin sa stator. So yung mga bossing, paano ba natin malalaman kapag yung Aerox or N MAX, ito yung problema C K P? Ang mga problema ng Aerox at N MAX kapag namamatay, aandar, mamamatay, aandar, possible itong C K P sensor. Bago kayo mag-focus ng mga bossing, siyempre, bago kayo magpalit ng pyesa, dapat alamin nyo muna yung mga wiring connection. Maliban dyan, spark plug cap, spark plug, ignition coil, yung mga harness, yung wirings, dapat ma-check nyo rin bago kayo magpalit ng mga itong pyesa. So, paano natin malalaman kung alin dito sa tatlo yung walang problema? Okay, so gagamitan natin yan ng C K P tester mga boss. Unahin natin tong genuine. Okay, so ang walang sirang C K P sensor mga boss, dapat pag on ko ng aparato, walang iilaw. Dito sa hole one, hole two, hole three, pulser. Okay, dapat wala. Kapag may umilaw niya mga boss, ibig sabihin sira. So, check natin mga boss. Unahin natin yung genuine.
Ayun. So dito pa lang mga boss, ilaw na lahat. Ibig sabihin, busted na to. Wala. Hindi na to pwede gamitin. Okay? At hindi na talaga to aandar yung motor dito. Susunod natin mga boss, itong... Anong brand ito, sir? Ayaw mo na. Ayaw mo na, hindi na tayo magbanggit. <laughs> Okay, so alamin na kung anong brand to mga boss, kulay blue. Oo. So check na rin na, check na rin natin to mga boss kung okay pa ba to. Kasi sabi ni sir, simula nung tumirik, ito yung pinalit. Okay. Check natin. Brand new daw to, brand new. So check natin mga boss. Cut muna natin yung video para tusok natin dito sa ating aparato. Sabihin na scripted eh.
Hmm.
Oo. Ayan mga boss, off muna natin. So ito, sunod natin yung kulay blue. Okay, so nasalpak natin mga boss. So on natin. Ayan. So dito, meron ng ilaw. So ibig sabihin mga boss, pwede itong umandar, pero wala tayong uh, masasabi kung kailan ito masisira. Bigla na itong titirik tong motor mga boss kapag may ganitong problema. So check natin yung bawat hole. Ayan o, pag tinusok ko, umilaw yung hole to pero hindi siya namamatay. Ayan. So naka-steady mga boss. Kabila, dito natin tusukin. So wala. Ayun. Kaso namatay, hindi na nabuhay. Ayun. Ayun oh.
Ay, hindi na nabuhay.
Ayun, namatay, hindi na nabuhay. So ganito mga bossing, defective pa rin to. So check natin yung ating C K P na dinadala. Yung ating bit-bit na C K P. So dito mga boss, salpak natin. Okay. Ayan. Okay. Ayan, salpak natin mga bossing. Okay. So on natin. So wala, di ba? So ibig sabihin mga boss, dito pa lang, goods, wala nang problema yung ating C K P. So iilaw na to mga boss kapag tinusok natin yung mga hole ng magnet. Katulad nito. Iilaw, pag tinusok natin iilaw, pag release dapat mawawala yung ilaw. Ayan o. Parang switch. Okay, tapos kabila. Ayan. Ayan mga boss. Yun. Yung pulser. Ayun. Ayan.
Okay. So, ayun. Ayan. Yan mga boss. Nandito sa gilid. Oh, yan. So, okay naman mga boss yung pulser. Okay, so ganito yung ginagamit ko pang tester mga boss sa mga C K P na defective na or hindi pa. Okay.
Dumi, kalawang at langis na nga ang pumapaikot dito sa stator. Ang dahilan dyan, pumutok na rin ang kanyang oil seal dito sa gilid. Dahil dyan, nilinis ko nga yung stator. At syempre, nagpalit ng bagong oil seal. Pinagkakalas ang mga carbon deposit dito sa housing ng stator at magneto. Wala rin akong nakitang problema dito sa spark plug cap. Kitang-kita nyo naman yung kulay ng tanso. Matapos ko mapalitan ng bagong spark plug, C K P at oil seal, binalik ko na rin sa pwesto yung magneto, stator at spark plug cap. Dahil wala na nga ako nakalimutan, subukan natin paandarin.
On natin yung motor. So dating may error twelve mga boss, kapag umikot yung magneto, yung error twelve na yan mawawala. Tara, ito na.
Kung mapapansin nyo nga mga bossing, kapag pinupush start ko yung motor, ayaw nga mag-start yung makina at yung relay tumutunog. Pero nagpalit na ako ng bagong C K P sensor at spark plug. Nilinis ko na rin yung stator. Kaya ang susunod kong titingnan itong ignition coil at yung mga wirings nito.
Check natin yung kuryente na ignition coil mga boss. Mukhang dito yung problema. So yun mga boss, subukan natin tingnan yung kuryente kung meron. Sige, sa pa-start sir. So wala. Isa pa sir. Ayan. Wala talaga.
Dahil walang problema yung wirings ng ignition coil, kaya ang inisip kong sira itong ignition coil mismo.
Mga boss, kasi noong unang start natin, attempt dito sa motor, hindi siya umandar mga boss. So ngayon, chinek ko yung ignition coil, yung linya, wala na naman problema. Yung wiring ng ignition coil papuntang E C U goods. Tapos, chinek ko yung fuel pump, hindi tumutunog. Tapos, chinek natin yung output power ng ignition coil, walang kuryente. Ang hinala ko mga boss, low bat yung battery. Pero yung laman nito nasa twelve point five. So, ang gagawin natin mga boss, i-jump start. Dito natin malalaman kung aandar tong motor na to. Tawag nga ako, sir. Ayan, thank you. Uh, ayan, thank you, sir. So, ito na mga boss, jump start. On natin. So, meron pa rin siyang error twelve. So, start natin mga boss. Yung kanina, hindi umaandar ngayon. Ito na. So, wala talaga. Wala siyang power. Ah, wala siyang redondo.
So mayroon sir. Ignition coil. Hindi umaandar eh.
Pag umikot yung stator,
Wala kasing kuryente lumalabas.
Dahil nga walang kuryenteng lumalabas sa ignition coil, ang nasa isip ko sira na ito. At higit sa lahat, wala akong nakitang problema sa wirings. At nagdesisyon na nga ako na pabilhin ng bagong ignition coil si Sir. Habang umalis si Sir para bumili ng pyesa, sinilip ko kung nakakaikot ba talaga yung magneto. Dahil madilim na nga sa aking pwesto, inilawan ko yung magneto habang pinupush start. Nakita ko nga hindi ito umiikot. Ibig sabihin mayroong problema sa wirings ng stator.
So yung mga bossing, napansin ko dito, kaya hindi siya umaandar yung magneto, hindi umiikot ng three hundred sixty degrees. Dahil nga dinala to sa shop, nagpa yung socket dito tinanggal tapos nagrekta. Kaso yung wiring baliktad. Okay, so hindi siya na ayos sa color coding. Kaya ito yung dahilan kung bakit walang lumalabas na kuryente doon sa ignition coil. So ang so ang gagawin mo natin dito mga bossing, erekta natin to. Tapos yung mga wire na ginamit maliliit. Marami naman kaso maliliit, so hindi pa rin to pwede mga bossing. So ang gagawin natin, alisin natin itong mga wire na to, erekta natin yan, hinangin para yung kuryente buong pumunta doon sa E C U. Ito kasing motor na to, dinala sa shop. So ang nangyari, ang ginawa, nanrekta na lang mga boss, tinanggal yung socket. Kaso ang problema, yung color coding nagkakabaliktad. Kaya yun yung dahilan kung bakit hindi pa rin umaandar yung motor. Bukod sa wire mga boss, sira yung C K P niya. Ay, ito. Itong C K P mga boss na bagong palit, may problema. So pwede namang umandar kaso hindi natin alam kung kailan masisira. Tapos yung spark plug pangatlo, upod na yung ulo. So ngayon mga boss, nagpalit tayo nun. Eto, titestingin na natin. On natin yung motor. Tapos may check engine pa rin na error twelve. Kapag umikot yan, umistart yung makina, mawawala yung check engine ng mga boss. So start natin. Eto na, the moment of truth. Yun! Ayan na.
Buti na lang natawagan ko si Sir bago niya pa naabot ang bayad sa bagong ignition coil. Kasi kung hindi, bad shot talaga ako.
So yung mga boss, nakabit na natin yung lahat ng pinagbabaklas natin dito sa motor na Aerox. So ang ginawa natin dito mga bossing, nagpalit tayo ng oil seal kasi tumatagas yung langis.
Doon sa kanyang magneto at saka stator. So, yung kanyang C K P, nababad sa langis kaya nasira. So, pinalitan din natin ng bagong C K P. Tapos, nagpalit din tayo ng spark plug kasi yung spark plug niya, upod na yung dulo. Tapos yung wire dito mga boss, inayos natin yung galing stator papuntang E C U kasi nung dinala ito sa motorcycle shop, nagkakabaliktad yung wiring. Kaya yung mekaniko, naabutan na sila ng alas onse ng gabi, nag-start sila ng alas singko, hindi pa rin napaandar. Kaya yun yung dahilan. Nabaliktad yung pagkakabit ng tatlong wire doon sa stator papuntang E C U. So yung mga boss, tetestingin na natin to for final kung hindi na ba magloloko. So pansin niyo, wala na yung check engine na error twelve kasi umandar na yung magneto, umikot na. So start natin. Yun. One click na lang mga boss. Isa pa. Ayun oh. Ayun. Ayan mga boss.
Balik na yung ano, normal charging niya.
Oo. So mga boss, fourteen point one. Alright. Kung sakaling nagkakaroon kayo ng problema ng Aerox, N MAX, or kahit anong motor, kontakin nyo lang ako mga bossing. Baka kaya natin gawin yan. Alright.